Hindi tumigil itong si Ronnie. Gusto niya talaga sirain ang pagsasama ni uh, Wilfred at itong si Lorena. Gumagawa siya ng paraan kung paano maharangan ang inaasam na kasal nga nitong si Wilfred dito sa kay uh, Lorena dahil uh, balak nitong pakasalan sa simbahan. Kaya naman siya na nga mismo ang nagpag-imbestiga matapos nga malaman na meron pala itong kapatid. Tingin niya ay may nililihim pa itong si Lorena. Bagay na gusto niya magpaimbestiga gamit ang investigador na pulis. Dito malalaman nila kung sino nga ba talaga itong si Lorena.
Sana.
Samantala, sa pag-iimbestiga ng mga pulis, nalaman nila ang tungkol kay Tristan Herrera. Nalaman nito na nasa Maynila ito at malamang kung naroon ito sa Maynila ay naroon din ang kanilang hinahanap na si Lorena. Ito nga ay si uh, Lorena. Kaya naman na uh, pinuntahan nila kung saan man naroon ito si Tristan. Ito na nga kaya ang way na tuluyan na ngang madakip at mahuli ang dalawang magkapatid dahil nga sa natuntun na ang kinaroroonan nga nitong si Tristan.
Banda.
Matapos nga ang pagtatagpo nitong si Lorena at nitong kanyang kapatid na si Tristan, masaya ang dalawa hanggang sa matanggal ang saya na kanilang nararamdaman sapagkat itatapat nga nitong si Lorena na sila ay nasa panganib pa rin dahil ang bahay na tinitirhan nila ay bahay lang naman ng asawa nga nitong si Joy. Kaya naman ikakagulat ng magkapatid ang biglang pagdating ng mga pulis at hinahanap nga sila.